Ayan. So guys, dumalaw si ano, si Pogi. Ayan.
So, ako pala si Dopay T V dati. <laughs>
<laughs> Bakit? Bakit? Bakit tawa-tawa?
Uh, hindi, ulit, ulit, ulit.
Ha? Good evening mga ka-Robs Farming T V. So yan nga guys, nandito naman tayo sa ating bagong video kung saan guys, uh, i-update natin yung ating mga alagang rabbit. So yung ating alagang rabbit guys ay nanganak na naman. So guys, uh, maganda ang tiyempo ngayon dahil mag-November ano, uh, so two years na tayo. two years na tayong nag-aalaga. So guys, punta na tayo sa ating video. So ayun na nga guys, so ito yung dalawa, uh, malaki na. So one month na mahigit ito, yung ating alagang rabbit na yan. So dalawa yan. And so yun si Blackie. So nilipat ko guys sa ating bagong kulungan. Yun na yung bago nating kulungan. Ayan. So naglagay rin tayo doon ng paanakan. So dyan, uh, may, yung box na yan guys, meron ng anak yan. So post ito guys. So, pakita ko sa inyo yung bagong panganak na rabbit. Ayan guys. Chimpo, uh, nanganak siya ng seven thirty. seven thirty ng gabi. So ayan guys, oh. Ayan, yan na yung bago nating rabbit. Ayan. So yung nilagay natin dyan, uh, dayami. Dayami ng mga palay. So yun guys, uh, limang piraso. So nakikita ko dyan na uh, four white. So wala kasing off color na ano, walang black na ano sa balat nila. So puro white yan guys na lumabas. Tapos ito yung mother doe natin, no? So nilagyan na rin natin siya ng pagkain, uh, feeds, tapos dahon ng malunggay tsaka dahon ng kamote. Parang magkaroon siya ng gatas dahil magpapadidi siya guys. Ayan. So the best ngayong ano na yun, breeding season to ngayon. So sana mabuhay lahat yung ating alaga. So siyempre guys, nandyan yung water system niya, nakatutok. Tapos yung sa kabila naman lalaki yan, ah, dalawang lalaki. Binukod ko na guys dahil problema.
Ang problema niyan ay ano, nai-stress yung mga rabbit pag kasama yung lalaki. So binukod ko na yung puro lalaki. Parang hindi sila ma-stress. So yung nasa kulungan guys, yung dalawa na yan, saka ito yung pangatlo. Ayan. Babae din yan. So nag-aantay tayo kung ito kailan na mga anak. Pero nakaready naman yung anakan niya. Ayan. Pero malapit na rin yan. Malapit na yan siya mga anak. So ayan guys, uh, dahil nga bago yung kulungan natin. So nabuhay na manuhan. Nabuhay na manuhan ang ating rabbit. So doon siya nanganak. So ayan. So diyan na yung ating alaga. Diyan na siya lalaki. So ito guys, yung kulay black. Mm, ililipat naman natin yan sa baba kapag ano, malapit na siya mga anak. Kasi yan, binulog ko na rin yan. Uh, hahabol tayo ng mag-breed ng December. Parang magkaroon tayo ng mga alagang pagdating ng December. Dahil unti-unting nawala yung ating mga alaga dito guys. So ito, itong year na to, uh, sana dumami pa. Dumami pa sila. Ayan o. Sitting pretty lang yung ating mga alaga. Pati yung nasa baba. Ah, uh, ito check. Ganda na guys, tingnan mo. May dalawang box. So, ang ganda ng paggagawa natin. Safety safety yan. So, wala nang langgam na kakagat dun sa ating mga kits. Dahil nasa taas na sila. Mga light materials lang mga ginamit natin guys. Sa mga kahoy na ano. Ang pinagtagpi-tagpi natin. So, maganda naman yung pagkatagpi-tagpi. Ayun guys. Si Black eh. Uh, siguro mga December ten, uh, mga anak na rin to. So binulog na. Pero hindi ko pa sa binala yung dalawang anak dahil parang makakadidi pa guys. Mga December five, uh, ilipat ko naman siya dun sa ano, sa baba. Parang doon naman siya mga anak. Ayan, so mga yan, one month in one and a half months na yan. So malaki na. Ayan guys. So simple lang mag-alaga ng rabbit. Uh, kailangan mo lang talaga tubig, tapos pagkain. Uh, mabubuhay naman sila.
Huwag mo lang pabayaan na ano, na hindi mo pakain guys kasi mamamatay yung mga ating mga alaga. So yun lang nga guys, ah, uh, una-una pala guys, magpapasalamat ako sa lahat ng subscriber, ng mga bagong subscriber. Uh, sana hindi kayo magsawa na sumuporta sa aking channel. At kung bago lang din kayo napunta sa aking channel guys, uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like and share. Uh, comment na rin kayo guys kung gusto niyo magpa-shoutout. Isa-shoutout ko kayo guys uh, pag nakikita ko kayo sa ano, comment section. So D I Y lang yung ilaw natin guys. So flashlight lang yung ginagamit natin, ayan. Flashlight lang. So hindi pa tayo nakapagpakabit ng solar. So hindi pa tayo nakakabili, wala pa tayong pambili. So kung ba gusto niyo mag-donate ng solar, so tatanggapin natin guys ng ano, para maliwanag dito sa ating rabbit tree. Sa ngayon uh, hindi pa kasi talaga ako naka pwedeng bumili dahil wala pa tayong ipon. So uh, sana mayroong mag-sponsor ng ilaw. Uh, yung ilaw guys is solar. Kasi yun lang yung kailangan ko dito sa ating rabbit tree. Ayan guys, ang dilim. Ang dilim ng rabbit tree natin. Yan. Saka ito guys, oh, may nagtanim rin tayo dito ng ano. Nagtanim tayo ng suha. Ayan oh. Ayan guys, yung suha. Malaki na. Yung mga guys, tingnan mo, ang dilim ng paligid ng ating rabbit tree. So dahil wala pa tayong ilaw. So gamit lang muna tayo ng flashlight hanggat wala pa tayong pambili. So ayan na nga guys, uh, sana mayroon kayong natutunan. Mga simpleng tips lang naman ating pag-aalaga ng rabbit. Ayan, so guys, dumalaw si ano, si Pogi. Ayan.
So, ako pala si Dopay T V dati. <laughs>
<laughs> Bakit? Bakit? Bakit tawa-tawa?
Uh, hindi, ulit, ulit, ulit.
Ha?